Tanong ko po kung meron po bang nasusulat sa Bible na pangontra sa kulam o masasamang balak para makasakit ng kapwa.
Ah, walang pangontra diyan kundi yung panalangin sa Diyos, kapatid. Humingi ka ng tulong sa Diyos para ilayo ka sa masama. Di ba nakasulat sa panalangin, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang kalooban mo kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Bigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang gaya ng pagpapatawad namin sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Ayon. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Ang sabi, iligtas mo kami sa masama. Pagka ikaw kasi ay sa Diyos, anak ka ng Diyos, hindi ka naman tatablan niyang kulam eh. Pag naglilingkod ka sa Diyos, hindi tatalab yan, kapatid. Pakinggan mo sa unang Juan singko labing-walo.
Nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama.
Hindi ka pwedeng galawin ng masama, hindi ka pwedeng kulamin, barangin, o kung ano-ano mga gawa ng masasamang espiritu pag ikaw eh naging anak ng Diyos. Hindi ka pwedeng galawin. Kaya siguro dapat ang pangkontra dyan, magpasakop ka sa Diyos, maging anak ka ng Diyos, sumunod ka sa Kanya, manalangin ka, hindi ka tatablan yan, kapatid.